Yo, what's up, what's up sa mga kamarites ko dyan, kapon shop ko, kaguys ko, kachorpang ko. Kumusta, kumusta na kayo dyan sa inyong bahay-bahay? Ako ulit ito, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang dito, oy, baka hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na kasi libre lang yan. At pakalimbang yung bell na yan sa baba para lagi kang updated kung may mga imamarites ako, isi-share ako gaya ng aking isi-share ngayon, Sanla Update. Ayan, kaya keep on watching till the end.
Hello, hello sa mga kapawnshop ko dyan. Nakalabas si Inday. Kaya naman napadaan sa Cebuana Pawnshop at magpa-appraise para may ma-share ako sa inyo na sanla update ng Cebuana Pawnshop ngayon. At saka sa mga nakakikilala sa akin, alam nyo na kung saang branch ni Cebuana Pawnshop yang pinuntahan ko na yan. Kasi nga po, binalikan ko yan para magpa-appraise kasi yan yung pinuntahan ko last month. Para ang gulo, ano? Tama ba yung sinabi ko? Same pa rin na branch yung pinuntahan ko, yun lang yon. Para naman ma-check kung may update na kasi yun yung sinabi ni staff. Kaya abangan, abangan nyo yung sanla update natin. Keep on watching till the end.
Yo, sa mga ka-pawn shop ko dyan, ayun na nga, bumalik ako sa uh, Cebuana Pawnshop. Yung na-share ko sa inyo last month na branch, ayun, binalikan natin, baka naman may update na. Kasi nga po yung presyo ng mga ginto ngayon is nakakaloka sa taas, di ba? And yung mga ibang uh, pawn shop is mataas na rin yung sanla sa kanila. Kaya naman binalikan natin. At eto na nga ang may share ko sa inyo, dalawang carats lang ha, twenty-one carats at eighteen carats lang yung naipa-appraise ko ngayon na i-share sa inyo kasi nga po, lagi kong sinasabi sa inyo na hindi na ako nagkukumpleto like uh, fourteen, eighteen, twenty-one, twenty-two, and twenty-four kasi nga po kawawa na po yung mga alahas ko kasi kahit same, same, same na jewelry ang aking pinapa-appraise is idinadaan pa rin nila yan sa gold testing para magbigay, mauri nila and magbigay sila ng uh, appraisal nung alahas ko na yun. Kahit same pa rin yung pina-appraise ko uh, last month, okay? Kaya eto na ang ating uh, twenty-one carats at eighteen carats. So, ang dinala ko na pina-appraise is since eto yung lagi kong suot-suot, ayan, lagi kong suot-suot ito and tadtad na rin ito ng test mark. Kaya ito ulit ang pina-appraise natin, okay? So, magkaano nga ba ang eighteen carats ngayon kay Cebuana Pawnshop? Diretso na tayo kasi yun. <laughs> May atad na atad. Hindi ako maghintay. Okay, ayan. So, eighteen carats, magkaano ang sanla update? May pagbabago ba? Wale. Same pa rin na eighteen carats is three thousand three hundred sixty-two, okay? three thousand three hundred sixty-two. So, ang ano ngayon is nagpa-appraise lang tayo, hindi tayo nagsanla. Ayan, kaya comment down below kung uh, same pa rin sa inyong location. Pero yung na-share ko sa inyo last January is maraming nag-comment na same pa rin talaga yung appraisal ni Cebuana Pawnshop. Kaya now is comment ulit kasi baka uh, may pagbabago na sa inyo and baka may nakapagsanla na, ayon, okay? Para ma-update natin yung ibang ka-pawn shop natin, okay? And alam nyo ba, bago ko ito i-share, uh, pinanood ko, chinek ko kung uh, same lang din ba yung na-share ko sa inyo last month is same pa rin talaga. Wala ni isang uh, pagbabago na kahit piso. Ano? three thousand three hundred sixty-two pa rin, okay? Ayun. So, bakit kaya, no? Taas-taas na sa ibang mga pawn shop. Okay. So, next is uh, twenty-one carats. Iba naman yung uh, dinala ko kasi uh, yung na-share ko pala sa inyo uh, last month is yung, uh, wait, yung twenty-two carats. It should be twenty-two carats yung i-update ko sa inyo. Pero, in-appraise niya, in-appraise ni appraiser, ni staff ni Cebuana ng uh, twenty-one carats. This one, ayan, eto yung pina-appraise ko. This one is twenty-two carats, pero in-appraise niya ng twenty-one. Eto siya. So, andito siya. Hindi natin sinanla. Eto yung uh, twenty-two carats na na-share ko sa inyo. In-appraise niya ng uh, twenty-one carats. Kaya naman, ang dinala ko nung nagpa-appraise ako is twenty-one carats na eto. Ayun. So, eto, hindi ko rin uh, sinanla. Pina-appraise lang natin. And nasa bag ko lang kasi ito, kaya ito na lang din yung uh, pina-appraise ko na dumadaan-daan-daan na rin sa mga test mark. Ayan, twenty-one carats. Is magkano nga ba ang uh, twenty-one carats? Chan-chararan, chan-chararan, charot-charot, same pa rin. Ayun. Same pa rin na three thousand nine hundred seventeen. Yes. twenty-one carats is three thousand nine hundred seventeen ang lumalabas na per gram appraisal ni Cebuana ng twenty-one carats. Okay? This time is exacto, exacto na twenty-one carats talaga ito. Hindi twenty-two. Unlike last time na aking na-share sa inyo na twenty-two carats yung dinala ko, pero yung pag-appraise is twenty-one carats. Okay? Malinaw? Malinaw. And uh, uh, nababasa ko rin na same sa inyo ang aking uh, na-share na yung twenty-two carats nyo is uh, ina-appraise nila ng twenty-one carats. Bihira talaga yung uh, nakakabigay ng uh, eksaktong appraisal ng twenty-two carats. So, depende yan sa appraiser and sa mga alahas natin, okay? And Ah, I think kaya same yung naibigay ko ngayon and yung last time na appraisal natin is same yung staff. Yes, yun yung napansin ko. Same si staff na nag-appraise ng mga alahas ko. Same na staff. Hindi napalitan. Kaya at least same pa rin, di ba? Walang hindi, hindi bumaba. Bu-, bumaba is ano, ang taas-taas na yung mga ginto ngayon. Tapos lintik, baba, mababa pa yung pag-appraise. O M G, naabangan nga natin na sana tumaas, ano, tataas kasi pataas ng pataas yung presyo ng mga brand new ngayon. Nakakalokang bumili, di ba? Ayun, so ulitin ko lang, dalawa lang, eighteen carats is, uh, same pa rin, three thousand three hundred sixty-two. And then twenty-one carats is Uh, three thousand nine hundred seventeen. Ayan. So, yan lang ang ating sanla update ngayon kay Cebuana Pawnshop. Okay? So, ewan ko kung, uh, magpapa-appraise pa ako next month. Baka same pa rin. Ayun. Eh, dadaan na naman yung alahas ko sa crash. Yun. Kasi dinadaan yan pa rin talaga sa, uh, gold testing. Ayun, yung scratch sa Blackstone and then yung sa Uh, acid test and so on, na kung anong, uh, way ng Cebuana Pawnshop mag-appraise ng mga jewelries. Ganun talaga. Magsanla ka man or magpa-appraise ka, dinadaan nila talaga yan sa, uh, gold testing. But sa aking location is ano naman, yung pag-appraise nila is walang butas, ha? Hindi sila nag-iwan ng dot mark. Ayun. So, sa, uh, pag-scratch lang, I think, and so on. Yun lang. Walang dot mark, walang butas. Okay? Kaya, you know the drill. Comment down below kung, uh, kumusta-kumusta na dyan sa location nyo. Baka may, uh, changes na, baka tumaas or same pa rin. Ayun. Kaya abangan nyo na lang po yung next na sanla update natin kung, uh, anong pawn shop yung dadaanan ko or pupuntahan natin na pagpapa-appraisean. Baka naman, di ba? Kaya, thanks for watching and you know the drill. Bye-bye and God bless.